Ayun, mga kapatid, magandang tanghali po sa inyong lahat at narito naman po ako at muling magbabalik upang may ituturo ako sa inyong mga orasyon. Ang orasyon na ito, mga kapatid, ay napakabisa na pampanauli sa lakas ng taong nanghihina. Maaring sa mga taong nakulam na nanghihina yung katawan, nilulumpo, o kinukuhanan ng lakas o hinihigop ang lakas sa mundo ng espiritual. Ito ang gagawin ninyo, mga kapatid. Iihip ninyo ito sa isang basong tubig na tatlong ihip lang, mga kapatid. Ito yung orasyon. Yan. Itong Maramatam, Makmamitam, Miru Marum. Ito po yung Makmamitam na ito, mga kapatid. Yan po ang lihim ng pangalan ng Birhen Maria na nasa langit. Ito po yung Makmamitam, mga kapatid. Yan po ang pinagkaisahan ng tatlong persona. Ang Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Ang Makmamitam niya, mga kapatid, Makam, Matam, Mitam. Yan po ang pinagkaisa diyan, Makmamitam. Malakas po yan. Ito po yung Mirumarum. Yan po ay panglunas po yan sa lahat ng karamdaman, physical o spiritual. Yan. Yan po ay mainam na panlunas sa mga taong nanghihina o nawawala ng lakas sa katawan, sa mga may pasmo. Yan, maganda po ito, mga kapatid. Yan, at hanggang dito na lang at God bless us all.